Hi! Morning, Idol! Morning!
This is your script for today, and I'll just be right there.
Isang bawang mantika, toyo at suka. Pwedeng palista na po muna?
Kahit anong sikap, madalas di pa din sapat.
Palista na naman.
Kaya kahit nakakahiya, humihiram. Kahit nagtatabi, hindi lumalaki.
Oo, lagay mo lang dun.
Hala, paubos na agad load ko. Uy, load naman ako.
Kahit tinitipid, nauubos. Pero ngayon, ang pagsisikap mo, kaya nang masuklian. Dahil sa GCash, kaya pala. Bro!
Uy!
GLoan Sakto from GCash. Pag kinulang, kaya pala matustusan.
Uy, sakto! Thank you, sir, ha?
Ayos! Kuya!
Uy!
GSave on GCash. Ang ipon, kaya palang palakihin. May cashback pa.
Ayos 'to. Salamat, idol.
Hi!
Hi, Joshua!
Buy load from GCash. Ang load, kaya palang magka-chance manalo.
Ang galing! Thank you, Joshua!
No problem. Bye-bye. Kaya pala mahigitan ang pagsisikap. Sa GCash, kaya pala.